Ayan, ang aking pong sibuyas na ito ay galing Divisoria. Kinuha ko po siya ng one seventy-six. Ito naman po ay dito lang sa amin, fifty pesos. Hindi na po ako bibili o o-order sa Divisoria dahil meron na po akong nakukuha dito sa amin na fifty pesos lang ang kilo. Kahit maliliit yan guys, pagtsatsagaan ng mga customer ko yan. Unlike dito sa two hundred ang kilo na to na benta ko. Diba? Magtiyaga na lang tayo sa fifty pesos. fifty versus one seventy-five, saan ka pa? Ang benta ko po nga po pala nung yung galing lang dito ay one hundred. Kasi naman, syempre, mabilis naman mag-reseko yan dahil murang-mura naman yan. Yung galing ng Divisoria ay two hundred pesos. So, two hundred or one hundred? Diba, mas mabili yung one hundred?
Ano po?
Kahit sabihin mo mura yan.
Ubos ng kangkong ko.
Mabili na rin yan.